Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Kumusta mga bata? Isa na namang araw na puno ng kaalaman at kasiyahan ang pagsasamahan natin ngayon. Ako si Ginang Fernalyn Vigalope, ang muling gagabay sa inyo sa pag-aaral sa Filipino. Masayang pagbati sa lahat ng taga-subaybay ng Tiratpas Network, DepEd Candon City TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Tayo ay nasa ikalawang linggo ng ikalawang markahan. Ang ating aralin sa episode na ito ay pagbigkas sa tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. Ito ay batay sa Most Essential Learning Competency na nabibigkas ng wasto ang tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. Pagkatapos ng episode na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang nabibigkas ng wasto ang tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. Para sa ating patnubay na tanong, ilang letra ang bumubuo sa alpabetong Filipino? Mga bata, nais kong ipaalala sa inyo ang mga tuntunin na dapat ninyong sundin upang mas maging mabunga ang ating pag-aaral. Una, ihanda ang lapis at papel. Makinig ng mabuti sa guro. At ang panghuli ay makibahagi sa lahat ng gawain. Mga bata, bilang balik-aral, may papakita ako sa inyong mga letra. Tukuyin ang bawat isa. Anong letra ito? Ito ay letrang N. Susunod na letra. Ito ay letrang M. At ang pangatlo, lakasan nga mga bata. Mahusay, ito ang letrang T. At ang susunod, letrang A. O itong panghuli, sige nga, kilalanin nga kung anong letra ito. Ito ang letrang S. Ngayon mga bata, sabayan ninyo ako at ating awitin ang, ang alpabetong Filipino.
A B C D E F G H I J K L M N N G O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Filipino, madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Ang alpabetong Filipino ay binubuo ng dalawamput walong letra. Dalawamput tatlo dito ay katinig at lima naman ay patinig. Ngayon mga bata, isa-isahin natin ang tunog ng bawat letra. Ito ang letrang A. Ang tunog nito ay A, A, araw. Ito naman ang letrang B. Ang tunog nito ay B, B, baso. Ang susunod na letra ay letrang C. Ang tunog nito ay K, K, Carla. Ito naman ang letrang D. Ang tunog nito ay D, D, daga. Ang susunod na letra ay letrang E na may tunog na E, E, Elsie. Itong susunod na letra ang letrang F na may tunog na F, F, Filipino. Ito naman ang letrang G na may tunog na G, G, gatas. Ito ang letrang H na may tunog na halaman. Ang susunod na letra ay letrang I. Ito ay may tunog na I, I, ibon. Ang susunod ay letrang J o ang letrang J. May dalawang tunog ang letrang J. J, J, Jody at Jose. Ito naman ang letrang K na may tunog na K, K, kama. Ang susunod ay letrang L na may tunog na L, L, lapis. Ito naman ang letrang M na may tunog na M, M, mani. Ito ang letrang N na may tunog na N, N, nanay. Ang sumunod na letra ay letrang N na may tunog na N, N, ninyo. Ito naman ang letrang N G na may tunog na N, N, ngipin. Ang susunod na letra ay letrang O at ang tunog ay O, O, okra. Ito naman ang letrang P na may tunog na P, P, papaya. Ito ang letrang Q na may tunog na K, K, kentin. Ang susunod na letra ay letrang R na may tunog na R, R, radyo. At ang sumunod na letra ay letrang S. Ito ay may tunog na S, S, saging. Ang susunod na letra ay letrang T na may tunog na T, T, talong. Ito naman ang letrang U na may tunog na U, U, ulap. Ito ang letrang V na may tunog na V, V, Vigan. Ang sumunod na letra ay letrang W na may tunog na W, W, walis. Ito naman ang letrang X na may tunog na X, X, xylophone. At ang letrang Y na may tunog na Y, Y, yero. At ang panghuli ay letrang Z na may tunog na Z, Z, zebra. Ngayon mga bata ay sabay-sabay nating bigkasin ang tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. A, A, B, B, K, K, D, D, E, E, F, F, G, G, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, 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 O, O, P, P, K, K, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, S, S, Y, Y, Z, Z. Mahusay mga bata, talagang nakinig kayo sa ating aralin. Para sa ating unang gawain, nais kong ilabas ang inyong lapis at papel. Magbibigay ako ng tunog at tutukuyin niyo kung anong letra ito. Umpisahan na natin. Hmm. Hmm. Anong letra ito? Magaling! Dumako naman tayo sa ikalawa. Eh. Eh. Anong letra ito? Magaling! Ang susunod. F. F. O sige nga mga bata, anong letra yon?
Letrang F. Ang susunod ay V. V. O sige nga, anong letra kaya yon? Letrang V. At ang panghuli, X, X. O anong letra yun mga bata? Letrang X. Para sa ating ikalawang gawain, tukuyin niyo ang unang tunog na maririnig sa bawat salita. Ang unang larawan ay sapatos. Sapatos. Ano ang unang tunog na narinig? Ang tunog ay S, S, o letrang S. Ang pangalawa, tabo. Tabo. Ano ang unang tunog na narinig sa salitang tabo? Tabo. Magaling! Ang unang tunog na narinig sa salitang tabo ay, anong letra ito? Ito ay letrang T. Dumako naman tayo sa susunod. Nyog. Nyog. Ano ang unang tunog na narinig sa salitang nyog? Magaling! N. N. Ito ay letrang N. Ang susunod ay itlog. Itlog. Ano ang unang tunog na narinig sa salitang itlog? I. I. Ito ay letrang I. At ang panghuli, manok. Manok. Ano ang unang tunog na narinig sa salitang manok? Magaling! Mm. Lakasan niyo mga bata. Mm. At anong letra ito? Letrang M.
Binabati ko kayo mga bata sa inyong mahusay at masigasig na pakikilahok sa lahat ng gawain natin sa araw na ito. Tandaan, makinig ng mabuti upang kaalaman ay dumami. Muli, ako ang inyong guro sa Filipino na nagsasabing hanggang sa muli, paalam!